4 days nang nag-resume ang mga klase pagkaraan ng Christmas vacation bago pumasok si Michelle. Na-late pa nga ito sa first subject. Magkasalungat ang reaksyon ni Tina pagkakita sa kaibigan. Nag-worry siya dahil pumayat ito, parang maputla, at nanlalalim ang mga mata. Pero at the same time, lihim na natuwa si Tina. Naisip niya, baka nagpabuntis nga si Michelle, kaya ganoon ang itsura nito. Lunch break nang magkakwentuhan sila ng husto. Pag-uwi ni Tina sa kanila ng araw na iyon, bago mag-alas 5 ng hapon ang karaniwan niyang dating sa Antipolo. Magkasing tamlay na ang itsura nilang magkaibigan. Dinatnan niyang may bisita ang nanay niya. Taga roon din sa subdivision ang bisita, si Aling Dolor. May-ari ito ng mini grocery at bakery sa kanto. At sabi nga ng lola niya, kautot ang dila ng nanay niya. Bumati si Tina sa ina at sa bisita. Nasa terrace ang mga ito. Nag-iinuman ng Coke at namumulutan ng macadamia nuts. Oh, bulilas ni Aling Dolor pagkakita kay Tina. Pwedeng-pwede itong si Tina mo, Isay. Isay ang palayaw ng nanay ni Tina. Tumigil sandali si Tina. Papasok na sana siya noon sa loob ng bahay. Tumingin sa dalawang magkausap. Naisip ni Tina, ano ang ibig sabihin ni Aling Dolor? Masigasig na umiling ang nanay niya sa kapitbahay. Anito, nako, di pwede itong panganay namin. Nag-aaral pa yan. Tiningnan nito ang pinag-uusapan. Uy, magpalit ka na ng damit, Tina. Huwag ka nang umistambay riyan. Tulungan mong magluto si Lani. Pakibit na pumasok na sa loob si Tina. Obvious na ayaw paabala ng nanay niya sa pakikipagtsikahan. Pero di siya agad na pumanhik sa itaas, sa bedroom nila ni Lani para magpalit ng pambahay. Tumabi siya sa nakukurtinahang bintana sa bulwagan, sa tapat ng kinauupuan ng ina at kapitbahay.
10 minutes ng pakikinig sa usapan ng may usapan, may ideya agad na kumislap sa utak ni Tina. Gusto pa sana niyang makinig pero dumating ang tatay niya. Ipinarada niyo ng tricycle sa harap ng gate. Papasok iyon sa loob ng bahay para magmerienda at tiyak na mahuhuli siyang nakikinig sa usapan ng ina at ni Aling Dolor. Umakyat na si Tina sa itaas. Nagpalit ng pambahay and surprisingly, nawala sa isip niya ang tungkol sa pananamlay ni Michelle dahil kay Mark. Si Lani ang nagpaalala niyon sa kanya. Anito, o ano ate, gaano kalaki ang diamond ng engagement ring ni Michelle? Naghihiwa ng igigisang gulay ang dalagita habang nakasalang ang pusit. Langhap na langhap ang amoy ng suka at garlic sa inilulutong adobo. Kung nakita ni Tina na under control ng kapatid ang menu sa hapunan, kumuha siya ng maming merienda sa refrigerator at prenteng naupo. Busy ang utak niya sa pag-andar tungo sa isang bagong idea para makapag-abroad. Sumimangot si Lani. Nahalatang naglalakbay ang isip ng ate. Kakasuya ka naman, bulalas ni Lani. Para kang nakikipag-usap sa wala. Ikaw na kaya ang magluto nitong chopsuey at magsaing. Bantayan mo na rin yung adobo. Timplado na. Marami akong gagawing assignment. Doon natauhan si Tina. Allergic siya sa kahit anong gawaing bahay. Ganoon siya kasipag. Alam lahat iyon ng kanyang pamilya. Lalo ni Lani na siyang tagasapo ng mga itinotokang housework kay Tina. Kaysa magluto, aaliwin na lang niya tulad ng dati si Lani. Ano ba yung tanong mo? Suot ba ni Michelle yung diamond engagement ring na bigay ng boyfriend niyang kano? Sagot ni Lani. Ay nako, malungkot na kwento, Lani. Sagot ni Tina. Bakit? Puwit lang ba ng baso yung bato o hindi na tuloy dumalaw sa Pilipinas yung Mark? Usisa ni Lani. Natuloy naman, sabi ni Tina. Sa bahay nga nina Michelle nagstay sa buong 2 weeks yun dito. Tumawa si Lani. Eh di walang nangyari sa kanila. Siyempre, andun at nakabantay ang pamilya ng kaklase mo. Malabong nakapagpabuntis si Michelle kaya sorry ka na lang, Ate Tina.
Anong sorry? Pagsisinungaling ni Tina. Pero kanina'y sorry-sorry talaga siya. Hindi oy. Ano ngang nangyari? Giit ni Lani. Maraming nangyari, sagot ni Tina. Una, na-discourage si Michelle kasi mukhang walang pera si Mark. Biro mo, hindi na nag-hotel, di pa sila naipasyal man lang kahit sa Luneta. Ang padoy, Luneta? Sabi ni Lani. Yun nga, ang mura-murang mamasyal doon pero hindi nakapagyaya si Mark, sabi ni Tina. Ang katwiran, biglaan itong overseas trip kaya hindi siya nakapag-prepare ng budget. Tapos, nalaman din ni Michelle sa ate niya, di pala niyon long-time friend itong si Mark. Nakilala lang daw ng ate niya sa supermarket. Ano? Bulalas ni Lani. Heto pa, dugtong ni Tina. Walang sariling bahay yung Mark. Nakapisan lang daw sa nanay niyon. At ang nanay niyon, invalid, naka-wheelchair at tumatanggap lang ng konting disability benefit sa gobyerno para mabuhay. Ano bang trabaho ng Mark? Tanong ni Lani. Tagasalansan ng dilata sa supermarket, sabi ni Tina. Biglang nalungkot si Lani para sa classmate ng ate. Okay na work yun, sabi naman ni Tina. Para sa nagsisimula palang kumita. Like kung 17 anyos lang at working student. Pwede rin kung mas matanda na at walang natapos. Yun nga lang, sa States, uso yung dala-dalawa o tatlo-tatlo ang trabaho para makasunod sa standard of living. Pero si Mark, yun lang ang trabaho kaya walang pera nang mag-holiday rito. Sabi ni Lani, di hindi rin afford ang engagement ring. Yan ang masaklap, Lani. Ibibili siya ni Mark dito sa atin. Sa pawn shop nga nagyaya yung kano para tumingin ng singsing. Mas mura daw doon. Ang lakas ng tawa ni Lani. Pero si Tina ay hindi man lamang ngumingiti. Mas maantak ang kasunod ng kwento niya. Aniya, Pero bago bumili ng singsing, gusto muna ni Mark na sipingan si Michelle. Kailangan daw niyang makatiyak na sexually compatible sila. Ayaw ni Michelle. Ni ayaw nga niyang pahalik eh. Bakit? Bigla tuloy na curious si Lani. Kasi raw, sagot ni Tina, sa loob ng ilang araw, ni minsan ay di daw niya nakita yung nag-toothbrush. Sabi ni Lani, ikaw ba ate, pag magsisipilyo, binobroadcast mo sa lahat? Hinihipo raw ni Michelle yung toothbrush ni Mark sa bathroom tuwing umagang pagkagising at sa gabing bago yan matulog. Sagot ni Tina, laging tuyo. O di hindi ginamit, ibig sabihin hindi nagsipilyo. Kaya bad breath ang bruho at ayaw pahalik ni Michelle kahit sa pisngi. Natawa na naman si Lani. Oy, sabi ni Tina, walang nakakatawa. Ang tamlay-tamlay nga ni Michelle. Humihingi nga sa akin ng payo kung anong gagawin niya. Hindi siya makatulog sa kakaisip. Gusto niyang umurong? Tanong ni Lani. Ano pa? Sabi naman ni Tina. Kaya lang, nai-apply na siya ni Mark ng fiancé visa sa US Embassy bago niya natuklasang pambihira yung magsipilyo. Hindi nag-comment si Lani. Chinek nito ang adobo. Luto na. Inalis na nito ang kaldero sa kalan para ilagay naman ang kawali. Iluluto na ni Lani ang chopsuey. Nakonsensya si Tina kaya tumindig ito para magsalang ng sinaing. Kwento ni Tina, magkakaaway sila sa bahay nila. Yung ate at nanay niya, ayaw na urungan ni Michelle si Mark. Tsansa na raw niyang huwag ma-deny ang visa niya pa Amerika. Yung tatay niya at mga kapatid, kampi kay Michelle. Next week pa ang balik sa States ng ate niya. Umiiyak nga raw yun lagi kay Michelle para huwag niyang urungan si Mark. Magdedemanda raw si Mark kapag umurong si Michelle. Anong demanda? Takang tanong ni Lani. Breach of promise, sabi ni Tina. Kako kay Michelle, huwag niyang pansinin yun. Kaso lang, yung ate niya ang malalagay sa alanganin dahil sa isang lugar lang yun nakatira at si Mark, siyempre mapapahiya ang ate niya.
Ang hirap pala namang pangaraping makarating sa Amerika, sabi ni Lani. Oo nga eh, sang-ayon ni Tina. Kaya ako, ibang bansa na lang muna ang pupuntahan ko, saka na sa US. Tiningnan ni Lani ang ate ng suspetsosong tingin. At saan naman ngayon ang pangarap mo? Nginitian lang ni Tina si Lani. Gusto mong pumunta sa Italy? Tama ba ang narinig ko, Tina? Di ba ako nabingi lang? Nakamulagat na tanong ni Aling Isay sa anak na panganay. Naghahaponan ng mag-anak. Ang tatay lang nila ang wala. Namamasada pa. Sinasamantala ang pagdaratingan ng mga pasahero galing sa school, galing sa opisina o galing sa pabrika. Tumutok ang tingin kay Tina ng mga kapatid. Si Lani ay magko-comment sana, ngunit pagkakita nito sa ekspresyon ng nanay, tumahimik na lang muna ang dalagita. Sabi ni Tina, narinig ko ho ang usapan ninyo ni Aling Dolor kanina, inay. Ako na lang ang ipasama mo sa kanya sa Italy. Kayang-kaya ko yung trabaho ron. At saan kamay ng Diyos natin hahaglapin ang 250,000 piso na gagastusin mo, aber? Sabi ni Aling Isay. 1/4 ng 1 milyong piso yun, nanay, hindi ba? Tanong ni Lani. Inignora ni Aling Isay si Lani. Inignora rin nito si Tina. Anya sa ina, siguro naman ho, magpapautang ang mga kapatid ni tatay. Mababayaran ko agad yung $2,000 na susweldohin ko sa Italy. Galit ang nanay nila pero nagpipigil lang. At ang pag-aaral mo, paano? Titigil ka, Tina? Ganun lang? Gusto ko hong mag-start ng kumita, inay. Saka na ako mag-aaral. Sayang ho yung work opportunity sa Italy. Pag may malaki na akong income para sa pamilya natin, hindi nyo na kailangan ni tatay na maging utusan ng mga kapatid nyo sa abroad. Idiniin ni Tina ang salitang utusan. Nasyak si Aling Isay. Mabuti pang sinampal na lang ni Tina ang nanay niya sa pagpapamukha niyang iyon sa sitwasyon ng ama sa mga kapatid.
Dapat bang hangaan si Tina dahil napagtanto niya sa wakas na hindi ganoon kadaling matupad ang pangarap niyang Amerika? At matutuloy ba ang plano niya magtrabaho sa Italy kahit undergraduate pa lang siya? Abangan!